Hello. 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 Sound check. Check sound. Check sound. Check. Check. Check sound.
<laughs> Give me a beat, D J.
Gamit.
Hi, good morning. Good day. Yan. Dito tayo sa office ng T M E F slash T M Creates. So today ay good day, great day, kasi tayo today ay G-Food Day for our episode number seven. Kami ay maggagayak muna ng gamit. Yan, so medyo iba setup ng aming lens today. Dadala kami ng one hundred, yung pang macro. Tapos ay the usual, six twenty-four, one oh five, tsaka fifty. Yan. Ay puta, kirat. <laughs> Kirat yung mata ko. Um,
Red L mo kaya ng red ring.
uh, tapos yung fifty.
Antok pa. Hanggang alas dos ako nagdodota.
Ah, pag ibang shoot, ito po ang dinadala namin, itong Low Pro. Low Pro. Yan. Ah, pero today ay, kasi isang place, so hindi naman namin bubuhat-buhatin to. Kaya magpe-pelican kami kasi mas safe pa rin dito. Mm-hmm. Yan, so nakapaggayak na kami ng gamit. Tsaka medyo naka-breakfast na ng konti. Ah, pelican. Siyempre ang ating blue bag. Main rig, camera. Okay yun, so naghugas na si Kuya Teng. Tsaka si Kuya ay nagbabanyo lang. Then after nyan, maggagayak na kami. Tapos punta na kami sa to the G, to the F, to the O O D, G-Food. Oh yes. Open Sesame. Magic. Open Sesame. <laughs> Automatic yan. <laughs> Yan, so mag-double check lang. Yan, nakuha na namin lahat. Bati kaya, you close the door. So, yan, tunay na paalis na kami. Punta na kami kay G-Foods. Okay, sakit talaga ng mata ko. So, kirat tayo for today. <laughs> Bye. Close the door. Hey, goods. Everything's good kasi nandito na tayo sa G-Food. Yan, dito po located sila sa dito, Gulang-Gulang. Hi, good morning. How's, how's the Baguio trip?
Ay, bakit alam mo?
<laughs> Siyempre, alam ko yan. Yan, magbababa lang po kaming gamit.
Kakadating niyo lang po.
Yes.
Tatlong kotse na yung tumigil dito. Sabi ko,
Kata sa susi. Yan, ah. Gonna be a good day for a good food and a good shoot. Okay. Yan, so ang ating boom mic. Yan, so mukhang mag-interview muna kami. Uh, maghahanap muna kami ng spot kung saan pinaka the best mag-interview. So, yan, so mag-ayos muna kami ng pang-interview. Sige, wait. Go.
Malayo na. Hindi ko na siya kaya.
Mas okay yan.
Kasi hindi talaga ako.
Lagyan mo pa to. Kulang pala yung dala ko.
Hi. Yan.
Isa lang po ba or dalawa?
Yan, so natapos na kaming mag-set ng syempre sa interview.
Pero dun sa point, dapat alam ko yung tanong na sinabi ko. Kasi minsan, eh, uulitin talaga ako ng tanong.
Yan, so ayan sila.
Uh, pinaulit ko yung tanong na yun, nakabuo na yung masabi.
Mhm, yan, so kita nyo naman uh, ang aming mga light setup.
Minsan, hindi pa rin niya buo masasabi. So, yung unang sagot niya, dudugtong ko.
Kayo lang po yung bumuo ng question?
Actually, yung mga question,
Ayan, smile. Yan.
Um, one by one na
<laughs>
saan ang hugasan niya?
na po.
So dati boom mic, eh for today, so magwa-wireless go na lang daw muna.
Hindi ba ako?
Actually, pag
Headphone para headphone. So ito. Ayan. So syempre lagi natin dala tong headphone. Uh, ang tawag ata sa ganito yung monitoring headphone to eh. Kailangan ganito. Hindi naman sa maarte pero mas kinig mo yung kung may maingay.
Ay,
Yan. <laughs>
Check sound.
Give me a beat, D J.
Check.
Hello?
And so start na.
Kinakabahan ako na nag...
Start na kami.
Okay, game tayo, game tayo.
Pa yun? Kailangan mas steady lang.
Hindi naman.
Asim tsaka yung creaminess. Tapos sa pesto naman, <laughs> pwede ba ulitin?
Sige, okay. Hindi, kahit yung ad makikita na lang. Or sige, ulitin mo lahat. Okay.
So, gawa kasi siya sa, I mean, ingredient. Tapos yung mga pampalasa ko na. So, parang
Yan. So after um, medyo mahaba-haba, yan. Tapos kami na interview.
Hindi, okay ako ng headphone.
So ligpit muna kami. Liligpit na aking body.
Mm, body.
Uh, yes, body, body, dancer. Okay. Hello lang. Okay, hello. Yan. So at this moment, uh, shoot muna nung, <laughs> nung ano, routine ni na sa G-Food. So shoot si Kuya ng uh, mga gantong oras sa sinushoot namin, di syempre preparation.
lasa na ginagawa. Kung sa bar naman, yung mga hinugasan dyan, sir, mga
Yun, so nag-explain si Ma'am Nicole yung mga ginagawa nila pag morning.
um, sa kitchen, finish, na mga ilalabas din yung mga ang mga meats na gagamitin natin mamaya sa operation.
Uh, so sisilipin <laughs> natin yung ginagawa dito ni Kuya. Ulit, anong gagawin ko?
Establishing muna ng labas. Tapos yung G-Food.
Uh-huh.
Tapos uh, dito sa bar, establish. Tapos kailangan ko rin ng tiles.
Ay, yung natikim ng pagkain, hindi mo pa kailangan.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Ayan, so it's my time to shine again. Uh, magsushoot muna ako ng establishing shot. Yan, so lalabas muna kami ni Buddy Buddy, my buddy.
Yan.
Uh, magsushoot ako na establishing shot. So mahalaga din na syempre may mic para syempre may sounds. So kailangan, mahalaga yan pag nagdo-docu. Tara, tara, tara. Follow me. I follow you, follow me.
Follow me.
Ayan, so syempre chinecheck din natin yung uh, audio level niya. Uh, kasi baka mamaya sobrang lakas na. Then chinecheck din natin yung exposure. Ayan, so napakita mo dito pre. And so yan, na-adjust lahat yan. Oh, para syempre hindi underexposed, hindi rin overexposed, yung tama lang. So yan, uh, watch nyo nang muna ako, magsushoot muna ako, okay?
Okay.
Body, body dancer. Oh, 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 body dance. Pare, sayo mo na, body, body dancer. Ah, sayo mo na kay pare, body, body dancer. <laughs> Di pa tayo mapag-shoot sa kitchen kasi naunahan tayo yan.
Brown yung flour. Kasi kapag dilaw yung ano yung lasa niya, pag binabrown ko, talagay na natin doon. Siya din yung bumabantay ko yun. So, tikman natin.
Yan, so nagti-team meeting muna sila.
Boom.
Record natin na every month nakakahabol tayo sa ating. So, medyo nag-ano na.
Gagawin sa
Eh, pero you
Kung kayang medyo ano na din sa
go.
Kakatapos na ng kanilang meeting, daily meeting. Para pupunta daw ata kami sa north, yung sa dati nilang place. Yan, so stick around. Gawin natin sa tayo pupunta.
Pupuntahan na yung ano, pupuntahan yung dati nilang pwesto.
Okay.
So, para makita lang kung saan yung dati nilang pwesto. Parang yung ginawa ko dati kay Sadiq na parang nag-tour.
Okay. So yun, pupunta pala nga kami doon sa dating pwesto. So ito lang ang dala namin. Yan, syempre boom. Uh, tripod. Tapos ay syempre yung camera. Extra cam. Tsaka syempre mga extra battery. Yan, syempre tsaka ang vlogger kasama. Yan.
Pupunta tayo sa lumang pwesto ng G-Food, kung saan nagsimula ang lahat. <laughs> Ang lahat. Ka ba na, alam na lang, o ano ba, hanggang sa family ko na, o kung paano, tingnan nyo, dati,
Yes. So andito na tayo sa dating place ng G-Food.
Ang mga sasakyan nila dito nakapark kahit nandun din yung stock namin, nandun din yung hugasan namin.
Yan, so nakakatuwa kasi ito, itong ito yung dating G-Food.
So, alam mo yung hindi talaga, andito yung kitchen namin, pero yung hugasan nandun.
Medyo malayo na siya doon sa place nila ngayon. Yan, so <laughs> yan, balik kami sa dating G-Food. So, yan, ano na feel mo, ma'am?
<coughs> Nostalgic.
Mhm.
Parang alam mo yung dati ito yung buhay mo, tapos ngayon iba na. Parang iba na yung buhay mo.
So yun, nakakatuwa lang balikan yung dating place kasi tapos yun nga, sabi ko kanina, from itsura na tong place ngayon doon sa bagong place. Yan, so huwag mawala ng pag-asa. So babalik na kami sa new spot ng G-Food. Balik to barracks. Okay. Yan, so we're going back. <laughs> Bye. Yan, so by the power of the magic. Yan, dito na po ulit kami sa G-Food. Yan, so nanghihingi na kami ng mga sa pag-shoot ng food, pagpo-food styling. So, uh, ah, so, yan, kanina, di ba, nakita niyo, shoot namin yung food. Antay kami ng mga, syempre, nakain. Kailangan ulit namin shoot yun. So, yan, uh, naglipat muna kami ng pwesto. Yan, waiting game. Pero parang nagsushoot na si Kuya. Ano din tayo? Yan, so, nakikisit in kami sa kanila. So, yan o, sarap. Sige po, sige po. Pwede niyo po ba ako subuan? Pwede naman. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Yan, di ba? Ang babait dito. Yan. So, habang nalalim ang gabi, ay nadami nang nakain. Yan, nakakatuwa. Yan, so, medyo gabi na. Yan, seafood pa rin. Yan. So, time check. It's nine forty-nine.
Yan, so papatayin ko na muna tayo sa mga staff, tsaka sa mga crew ng GFood, yan, sa masisipag. Yan, thank you mga kuya.
Binabati ko nga pala yung kapatid ko doon sa Surigao.
Yan.
Shout out sa anak ko.
Sa Surigao. Tsaka sa Visayas yung aking tita.
Shoutout sa anak ko, Maria Natalie. Yan, thank you, thank you po, thank you. Thank you, thank you, thank you. Kuya, thank you, thank you. Tsaka syempre, yeah naman. <laughs> Yan, Ma'am Nicole, maraming maraming salamat sa opportunity para may shoot ang GFood. Makita namin ang behind the scenes ng pagluluto. So yan. Yan. So lahat ng dito po tayo lahat sa likod. Papaalam tayo, ma'am. Yan. So guys, bye. See you on our next episode. Bye!